Magandang araw, mga kaate! Another day with Luto Serye. Iring video ngang aray nung nakaraang araw pa't ngayon ko lang mai-upload. Bali, nagluto nga pala ako dito ng merienda. At ito ay yung lumpiang corned beef. Tapos ang ginamit ko nga ditong corned beef ay yung medyo sosyal, yung Delimondo, na chili and garlic ang flavor. Medyo nakaluwag-luwag nga tayo sa parteng ito kaya pagbigyan nyo na. Minsan nga nila naman makakain ng medyo sosyal na ganitong corned beef. Pero pwede naman kahit anong corned beef, mga kaate. Depende na rin yan sa kung anong kagustuhan ninyong gamitin. Nagustuhan ko nga lang gamitin iring Delimondo dahil buo-buo din nga yung kanyang laman. Tapos, napakadami pa. Bale, ang ginawa ko nga pala ay pinagsama ko lang yung corned beef ng Delimondo. Tapos naglagay din ako ng carrots. Tapos naglagay ako ng konting harina para naman sticky siya kapag binalot na natin. At nandito na nga tayo sa part kung saan pahirapan magbalot. Hindi nga ako bihasa sa pagbabalot ng lumpia. Kaya kapag may gagawa ng lumpia, ay hindi talaga ako nagapresenta na magbalot. Utusan mo na ako kung saan sa paghahalo-halo. Pero wag na yun sa pagbabalot ng ganito. Huy, ba't naman ganun? Pagpasensya nyo na nga yung mga balot ko dyan at hindi talaga maayos. At nung naibalot ko na nga lahat, ay nagpainit na din ako ng mantika sa mahinang apoy lamang para hindi naman masunog itong ating lumpia. Ay siya, hanggang dini na muna, mga kaate. At ako'y kakain na muna. Yun lang for today's short video, mga kaate. Salamat sa panonood!